Ang sakit ng ulo ay ang pakiramdam ng sakit at kakulangan sa ginhawa na nakikita sa lugar ng ulo at sa itaas na bahagi ng servikal. Sa medikal na pananalita, ang sakit ng ulo ay kilala rin bilang cephalea. Tingnan natin kung ano ang tungkol sa video ngayon. Kumusta at maligayang pagdating sa Med for Care. Ang paksa ngayon ay sakit ng ulo. Ito ay isang pangkaraniwang sintomas sa loob ng populasyon at pantay na nakakaapekto sa mga kalalakihan at kababaihan sa lahat ng edad, na ginagawa itong pinakamadalas na karamdaman ng nervous system. Humigit kumulang siyamnapu't lima porsyento ng populasyon ang nagpahayag na nakaranas sila ng mga sintomas ng sakit ng ulo kahit isang beses sa kanilang buhay. Tiyak na kumakatawan sa malaking epekto ng pananakit ng ulo sa populasyon. Isinama ng World Health Organization ang sintomas na ito sa nangungunang sampung sanhi ng kapansanan sa mundo at, sa mga kababaihan, ang pananakit ng ulo ay lumilitaw na may kapansanan na kabuluhan katulad ng sa arthritis o diabetes. Karamihan sa mga uri ng pananakit ng ulo ay hindi nangangailangan ng masinsinang paggamot, ngunit mahalagang kilalanin ang mga anyo ng pananakit ng ulo na maaaring umunlad sa mas malalang mga klinikal na sitwasyon. Upang magsimula, makatuwirang tanungin ang ating sarili kung saan nagmula ang sakit ng ulo. Well, sa karamihan ng mga kaso mayroong isang kombinasyon ng mga endogenous na sanhi, genetic predisposition sa pananakit ng ulo at mga kadahilanan na maaaring mag-trigger ng krisis. Ang mga biro, sa iba't ibang sitwasyon, ang pananakit ng ulo ay maaaring direktang bunga ng mechanical na trauma sa cephalic o upper cervical region. Tulad ng sa isang aksidente sa sasakyan, sa ibang mga kaso gayunpaman, kapag ang mga meninges ay naging inflamed, tulad ng sa meningococcal infection, ang masakit na sakit ng ulo ay ang direktang produkto ng impeksyon. Kahit na ang isang matagal na estado ng contracture at compression ng mga kalamnan na nakapalibot sa leeg ay maaaring maging responsable para sa paggawa ng mga signal ng sakit na nararamdaman, lalo na sa nuchal area. Sa anumang kaso, anuman ang dahilan, ang pananakit ng ulo ay palaging sanhi ng pag-activate ng mga partikular na reseptor ng sakit. Ang mga reseptor na ito ng sakit ay laganap sa rehiyon ng cephalocervical gayon din sa mga daluyan ng dugo, periosteum, at mga kalamnan. Dapat din nating tandaan na ang ilang mga salik na may kaugnayan sa pamumuhay, tulad ng paninigarilyo, alak at binagong ritmo ng pagtulog-pagising ay maaari ring magdulot ng pansamantalang pananakit ng ulo. Sa mas malalim na pagpunta sa aming paksa, angkop din na uriin ang pananakit ng ulo sa dalawang malalaking kategorya, pangunahing pananakit ng ulo at pangalawang pananakit ng ulo. Ang pangunahing pananakit ng ulo ay itinuturing na pinakamadalas na anyo ng pananakit ng ulo at hindi palaging nakikilala ang mga partikular na pinagbabatayan na sanhi, habang ang pangalawang sakit ng ulo ay bunga ng isang partikular na patolohiya.
Ang mga ito ay bahagi ng mga pangunahing tension type na sakit ng ulo na kung saan ay ang pinakakaraniwang uri ng sakit ng ulo at lumilitaw bilang isang masikip at compressing sakit sa ulo. Tiyak na mayroon tayong mga migraine, ang pangalawang pinakakaraniwang anyo ng sakit ng ulo at inilarawan bilang isang tumitibok na sakit sa ulo na sinamahan ng pagduduwal, pagsusuka, mga yugto ng aura. Sa wakas binanggit namin ang cluster na sakit ng ulo. Ito ay isang hindi pangkaraniwang subtype ng pangunahing sakit ng ulo na kadalasang nakakaapekto sa mga kabataang lalaki sa pamamagitan ng masakit na pag-atake na tumatagal ng hanggang tatlong oras. Ang mga ito ay nagiging sanhi ng pawis ng pasyente, hindi mapakali at mapunit. Ang pangalawang pananakit ng ulo ay mas bihira kaysa sa pangunahing pananakit ng ulo at napakahalagang makilala ang mga ito sa isang napapanahong paraan upang maiwasan ang mga seryosong komplikasyon na maaaring humantong, isipin, sa mabilis na pagkamatay ng pasyente. Ang pangalawang sakit ng ulo ay sintomas ng isa pang patolohiya at kapag ito ay nauugnay sa lagnat at pagbabago sa estado ng kamalayan, ipinag-uutos na siyasatin ang posibleng pagkakaroon ng impeksyon na nakakaapekto sa central nervous system, tulad ng meningitis o encephalitis. Sa mga babaeng uminom ng oral contraceptive pill at naninigarilyo, ang pananakit ng ulo ay maaaring sanhi ng cerebral venous thrombosis, lalo na kapag nakakaranas ng mga partikular na sintomas tulad ng pananakit ng ulo sa umaga, pagduduwal at maliliit na seizure. Sa lahat ng kaso ng pangalawang pananakit ng ulo, kaya laging mahalaga na siyasatin ang mga likas na katangian ng pananakit ng ulo sa pamamagitan ng pagsusuri sa tagal at paraan ng pagsisimula nito. Ang mga sintomas na kadalasang nauugnay sa ganitong uri ng pananakit ng ulo ay pagduduwal at pagsusuka, photophobia, visual aura o auditory aura, sensitivity sa mga tunog at ingay, pagkapunit, pagsisikip ng ilong. Ang isang mahalagang tanong ay, kanino at kailan dapat sumangguni sa pagkakaroon ng mga sintomas na ito? Ang isang kawili-wiling modelo ng paggamot ay maaaring magbigay na ang sakit ng ulo ay unang sinusuri ng mga pangkalahatang practitioner na nakikilala ang mga potensyal na mas malubhang anyo. Pagkatapos nito, kinakailangan ang isang pagsusuri sa neurological. Ang pagbisita ay nagsisimula sa isang detalyadong medikal na kasaysayan na sa una ay nakatutok sa pagkakaroon ng anumang sakit na pinagdudusahan ng pasyente, sa family history ng mga gene-transmitted na sakit at sa listahan ng mga gamot na kasalukuyang iniinom sa kaso ng therapy. Ang doktor pagkatapos ay nagpapatuloy sa layunin na suriin ang pasyente, unang inspeksyon ang buong rehiyon ng ulo at leeg, at pagkatapos ay sinusuri ang estado ng anterior chamber ng mata, ang balance, at pag-andar ng mga nerbiyos ng utak. Kung itinuring na kinakailangan, ang doktor ay maaaring gumamit ng ilang mga maniobra kung pinaghihinalaan niya ang isang kaso ng meningitis.
Bilang karagdagan sa mga pagsusuri sa dugo na karaniwang hinihiling upang makilala ang sakit ng ulo na biglang bumangon at masakit, maaaring kailanganin na magsagawa ng M R I ng utak upang maghanap ng posibleng trombosis, atake sa puso o mga tumor. Tingnan natin ngayon ang mga lunas at paggamot para sa iba't ibang uri ng pananakit ng ulo. Ang mga migraine ay kadalasang ginagamot sa mga nonsteroidal na anti-inflammatory na gamot. Ang tension type na sakit ng ulo ay maaaring makinabang mula sa pangangasiwa ng mga pangpawala ng sakit, ngunit ang physiotherapy ay madalas ding lumilitaw na isang mahalagang paggamot para sa pagpapagaan ng mga sintomas ng muskular at skeletal. Ang cluster na sakit ng ulo ay ang pinakamahirap na anyo ng pangunahing sakit ng ulo na kilalanin at nangangailangan ng mas matindi at partikular na paggamot, kadalasang nakabatay sa mga corticosteroid at serotonin receptor antagonist. Sa konklusyon, ang pananakit ng ulo, o cephalea, ay isa sa mga pinakakaraniwang naiulat na sintomas sa loob ng pangkalahatang populasyon, na kadalasang lumalabas sa anyo ng migraine o tension type na sakit ng ulo. Ang paunang paggamot ay kadalasang sinisimulan ng mga pangkalahatang practitioner at kinabibilangan ng pangangasiwa ng mga non-steroidal na pangpawala ng sakit. Sa mas malubhang mga kaso, ang isang neurological na konsultasyon ng espesyalista ay sapilitan. Naaalala namin ang kahalagahan ng pagkilala sa oras ang mga sintomas na isang panimula sa pangalawang sakit ng ulo, na kung hindi makikilala ay madalas na umuusbong sa napakaseryosong komplikasyon. Naabot na namin ngayon ang dulo ng video ngayon, sana ay nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, suportahan kami sa isang magandang like, mag-subscribe sa channel, at i-click ang bell para ma-notify sa tuwing may lalabas na bagong video namin. Magkita-kita tayo sa Med four Care.